Mga istorya ng tattoo sa ali.
Mahirap kung may tattoo ka talaga kung nasa laya ka. Kasi ito naman, itong ito, kasama ko naman ito sa munti.
Dalawang impacto. Ano yung istorya nitong mga tattoo mo sa likod?
Eh kasi eh, pagkaalam ko eh, libingan na ng buhay yun.
Kuya Bong, magandang hapon po. Ako po si Jello. Nandito po kami para marinig yung istorya ng mga tattoo nyo.
Itong una kong tattoo eh.
Lorna yung nakasulat dito.
Yung Lorna niya, nakasama ko yan dyan sa Caloocan. Ito naman ang Olan nito, kapatid ko to. Olan Madriaga. Itong Nena Cristobal. Ito yung asawa ko yung sa Bagong Baryo. Commando do or die. Patay buhay. Yung, yung buwalog niyan, ayan ang nagtusok ng musang ko. Commando do or die. Ito, ang pangalan ng babae ko. O yung pangalan ng asawa ko to. Si Rosalinda Garcia.
Rosalinda Garcia.
Tapos ito naman to sa taga magkabilang tagiliran ko, anak ko to.
Sino?
Anak ko yan.
Ano po?
Rosan. Ito, anak ko rin to.
Ano po na?
Rosbel. Mayor namin to. Ba't ko naman ito pinatato? Kasi kasunog ako ng ano, yung paninda doon. Yung, eh, wala akong pambabayad eh. Wala akong dalaw. Nilagay ko na lang yung ano niya para hindi na lang niya ako matakalan. Kasalo ko to eh. Sila Rere, saka si King Ferrer. Kasalo kayo sa pagkain.
Ray Discipulo.
Uh, batang bangbang yan. Ito, kasama ko naman to sa munti. V I P. May pangangailangan ako, nakakahingi ako sa kanya.
Hmm.
Hindi niya ako ngayon mapaghindihan. Siyempre, habang buhay ko dadalhin yung pangalan mo mukha niya eh. Hanggang kahit sa laya, pwede mo siya puntahan.
Mm.
Hindi kanya mapapaghindihan, no? Wala lang yan. Pangalan ako niyan. Mayores.
Laki nito. Meron tayo dito, dalawang impacto. Meron din dito sa taas. Pakpak. Kuya Bong, ano yung istorya nitong mga tattoo mo sa likod?
Ito yung parang buryon. Naghahanap din ako ng sakit ng katawan para mawala yung buryon ko.
Mm.
Eh, nagpatato ko.
Mm.
Kasi sa tagal kong nakulong, parang nililibang ko na yung sarili ko. Walong taon.
Ah,
Hanggang sa lumaya ako. Yung unang dating ko doon, talagang kabado ko.
ah.
Kasi eh, pagkaalam ko eh, libingan na ng buhay yun eh. Tinusok ko na yung sarili ko doon.
Ah.
Eh, nawala na rin yung takot ko. Isang bagay lang dinala ko doon.
Mm.
Bago ako pumunta doon, pakisama lang. Pakisama kahit sa lugar. Huwag lang mawala yun. Pamumuhay kasi doon sa munti, eh, kanya-kanya na kayong pamumuhay doon eh. Pagka tatamad-tamad ka doon, talagang gutom ka doon. Bawal na hingi-hingi doon.
Mm.
Porkit kakausa tayo, pwede mo kita hingian isang beses.
Mm.
Huwag naman yung araw-araw niya mo ka, kalabisan na yun.
Mm.
Eh, ba't namin mga barako dun eh? Eh, mga gusto ng barako, yung mahingi ka ng mahingi.
Mm.
Handa mo na yung palasingsingan mo dun.
Mm.
Yung pagkatato ko sa katawan ko, hindi ko na rin mabura to eh. Kasi yung naitato ko to, talagang bukal na rin sa loob kong ilagay ito eh. Talagang hindi ko na kailangan pagsisihan din eh. Nandyan na yan eh.
Meron ba diyang isang tattoo na hindi hindi mo makakalimutan?
Meron.
Pwede.
Ito yung maranan. Kasi yan, ba't nakatato sa katawan ko yan? Dalawa yan eh.
Eto, meron ba tayo dito? Nato.
Yung mayores niyan, talagang inaalpas niya talaga ako ng matindi doon.
Mm.
Ako lang batang-batang nanunungkulan dyan. Tagal ko na, kahit lahat ng kumando niyan, makakapanood sa akin, makikilala ako. Tawagin ako doon, Bong Madriaga. Yung ano ako doon, Chief Gator, Jury. Ay, yung mayor, hindi ko pala tungtungan yun.
Mm.
Chief Bastonero, Jury, yan.
Apo.
Bantay pinto sila, di ba?
Apo.
Ako ang happy nila eh. Inuutos lang sa akin ng mayor yun, inuutos ko lang din sa tao.
Ah.
Yung mga kakosa na gagawa ng kalokohan sa ibang pangkat, agla sa magkaumpisa ng magkagulo, ayun ang iniiwasan doon.
Mm. Okay.
Kailangan pag naging chief getter ka doon, yung ano ka rin sa tao. Ramdam ka o ano.
Apo.
Kasi dyan nagkaano yung gulo eh.
Saan naman po yung buhay nyo dito ngayon na nasa labas na kayo?
Eh, dito okay naman. Dumating na biyaya, ganyan lang. Eh, magpapagawa ng bahay, magpapalinis sa akin dyan.
Mm.
Yan, gagawin ko. Hirap kung may tattoo ka talaga kung nasa laya ka. May tattoo ka ganito ka dati. Yung masasama bagansya ka, at tingin sa'yo, masamang tao ka eh.
Mm.
Siyempre, wala akong magawa eh. Isisita ka pala, may, may suntok na yung ginagawa eh. Siyempre, ikaw naman ngayon, wag naman kaya sa'yo, huwag ka na magpakalayo.
Mm.
Kaya ako, pagkagabi, dito lang ako. Mamaya, pag hinalaan ako magnanakaw, ma-hold up eh. Ang totoo ah, tingin sa'yo ng mga tao, ayun, talagang dahil tattoo ah. Nang hold up yan. Wala akong magawa eh.
Bali kuya. Ah.
Eh, kung ako tatanong, talagang gugustuhin ko na lang yung manahimik na lang ako kasi sa naghihirap ako dito. Ay, hindi, hindi ko na pinagsisiyan to. Talagang bukal sa loob ko yung pinakinabit to.
Mm.
Kasi akala ko kasi yun eh. Wala na rin ako kalayaan yun. Kasi alam ko, doon na rin ako mababaon eh. Kaya kahit sa papano, hindi pa rin niya ako pinabayaan yun nasa taas.
Mm.
Talagang pinaramdam niya lang sa akin na may gawain pa ako dito sa laya. Ba't ako nandito? Nasukan ko na yun, baka akala nila. Tatlo agad nakaharap ko dun eh.
Mm.
Sa tatlo hindi mo alam pinapili sa akin.
Mm.
Tinanong sa akin, anong di mo? Ang magulang, isang nanggugulang, isang nagugulang-gulangan. Ang pinili ko dun yung magulang eh. Kasi bakit?
Bakit?
Kasi doon sa magulang, may matututunan ka eh.
Isang pagkakataon doon na hindi hindi mo makakalimutan.
Ang hindi ko lang makalimutan din yung pagkamatay ng nanay ko.
Ah.
Yung hindi ko siya, parang hindi ko siya nakita. Nailibing siya, ako nabiyahe. Ayun lang. Ayun lang talagang ano sa akin. Parang ano ko yung, Yung parang bigat na bakit ako nagkakaganto.
Apo.
Kasi sa pagkaano ko to, hindi naman kasi ano to eh, yung eh, pagsubok, pagsubok. Kasi itong na, kinaano ko ngayon, pa, hindi na pagsubok to eh. Talagang ano ko na to eh, yung ano na lang buhay ko to eh. Hindi na pagsubok to eh, kapalaran ko na to eh. Eh, ako naman, hindi ko naman di sa tatalikuran ko itong kapalaran ko nito. Hanggang, ako, hanggang, hanggang saan uli yung hininga ko, di hanggang na lang ako. Suportahan niyo yung Tatung Kalye.
Okay na. Mga storya.
At tato sa kalye.